Okay, ayan, ayan, ayan. Good morning, good morning. Magandang araw sa inyo, magandang umaga sa inyo mga boss. So, welcome sa ating vlog, welcome sa ating YouTube channel. Siyempre, si Motojack mga boss. Ayan mga boss, ngayon biyahe tayo ulit. Biyahe tayo ngayon mga boss. Kasama ko si Lokbo. Ayan, ayan si Lokbo. So, nakabiyahe na kami. Isang naka-round trip na kami ngayon mga boss, ngayong umaga. Oras ngayon, ano na, alas 7 na. So, lumabas ako. Lumabas kami ni Lokbo mga boss, alas 3 pa lang ng madaling araw. So, nandito ulit kami sa ano, Laguna. Ayan, pipila kami ulit dyan. Nandun yung pila mga boss. Ayan o. Ito yung mga kasama ko. Shout out sa mga kasama ko dyan. Ayan, yung mga kasama ko mga boss. Ayan. Ayan, ayan yung pila namin. So, pipila tayo mga boss. Ayan, si Lokbo. Maputik dito mga boss. Grabe putik, ang pangit. Ayan. Paugasan ko sana si Lokbo. Oh, putik oh. Pangit. Ah. Pangit na ang ano dito mga boss. Pangit. Maputik. Ito yung mga kasama ko mga boss oh. Ayan oh. Eh, ay si Lokbo mga boss oh. Nakabiyahe na kami. Unang biyahe namin ngayon mga boss. Kaya madaling araw, maganda-ganda yung biyahe namin. Puno, puno ng pasahero si Lokbo. Balikan. Ay pabalik, hindi pala. Pero yung papunta doon, puno. Shout out sa animal na to, animal. Tao pala, tao, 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 tao. Kala ko hayop, tao pala, tao. Tao, tao. Paugasan muna si Lokbo. Kasi masyado nang maputik. Kasi dito mga boss, kailangan paugasan kasi pag marumi yung bus mo, pwede kang kasuhan ng ano, dirty bus. Saka pagagalitan ka ng ano, pagagalitan ka ng mga master dito. Pag marumi yung bus mo, pag hindi ka palagi magpapahugas. Kailangan pahugas, so ayan o, pahugasan natin mamaya. Siyempre sa kanila, mga malilinis yan kahit maputik. Kasi pag uuwi galing biyahe, hugas. Hugas agad. Meron kami dito tagahugas, waray din. Tulad ko, waray. Papahugas kami mga boss. Mamaya, babiyahe tayo ulit. Pipila tayo dyan. So, siyempre, kain muna tayo. Tapos na tayo maligo. Kain muna, kain.